Ngayong 2025, limang bagyo pa lang ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility. Pero paanong binibigyan ng pangalan ang mga bagyo? Sa international standards, numero ang ginagamit sa pagtukoy ng bagyo base sa itinakda ng World Meteorological Organization o WMO. Pero sinimulan ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA ang pagbibigay ng mga pangalan ng bagyo noong 1963 para mas madaling matukoy at matandaan ng ating mga kababayan. May apat na sets ng mga pangalan ng bagyo na ang bawat set ay ginagamit kada 4 na taon. Sa isang set ay may 25 mga pangalan ng bagyo na nakaayos in alphabetical order. Kung sakaling magamit lahat ng pangalan ng bagyo, may karagdagang pang 10 pangalan na pwedeng magamit na kung tawagin ay auxiliary names. At kung mapapansin, lahat ng mga pangalan ng bagyo ay hindi lumalagpas sa tatlong syllables. On average, nasa 20 bagyo ang pumapasok sa Philippine Area of Responsibility kada taon. Ngunit ang pangalan ng bagyo ay inireretiro ng PAGASA kapag ang halaga ng pinsala sa ari-arian ay umabot ng mahigit 1 bilyong piso at kapag umabot sa mahigit 300 katao ang nasawi sa pananalanta ng naturang bagyo. Ilan sa mga bagyong iniretiro ng PAGASA ay ang Winnie noong 2004, Reming noong 2006, Ondoy noong 2009 at Yolanda noong 2013.